Te, magkano yung upo?
Alin?
Ito, thirty-five.
thirty-five.
Pwede pahiwa paggayat, pahiwa?
Ito ba?
Oo. Okay lang, te. Salamat ah. Ayos, tropa. O, pagayat natin kay ate, eh, no? Ang bilis, te, ah. Matagal mo na ginagawa yan? Ilang taon na?
Ha?
Ilang taon mo na ginagawa?
To?
Opo.
twenty na.
Ha?
Nasa twenty na.
twenty years? Pwede na kayo mag ano dyan, mag-loan sa ano, S S. twenty years na. Ay, galing Malacanang. Galing dito para mag magayat. Ang galing.
Ano yan? Ilan?
Rescue. Ayun oh. Sanay na sanay si ate oh. Ang bilis. Hindi pala diskarte yan, te, no? Ayun oh. Bilis oh. Ganun lang pala oh, tropa oh. Ayun oh.
Saglit lang ha.
Ayun oh. Oh. Ang tibay mo, te, oh. Araw-araw mo ginagawa yan, te. Sanay na sanay ka, eh, no? Ayun oh. Bilis oh. Five minutes lang, te. Parang ano oh. Salamat, te. Mag, ah, thirty-five?
thirty-five.
Akala ko limang piso. <laughs> Akala ko limang piso. Tawa si ate. <laughs>
Ilan ba ang pansit niyo? Isang kilo po.
Te, salamat ha. Ang galing mo magayat, te. Hindi, sa'yo na lang to. Bigyan na sa'yo yung twenty. Te, salamat ha.
Salamat.
Ayun oh, diretso luto na, tropa oh. Ayun oh. Wala ka nang kahirap-hirap. Tuwan-tuwa na naman binan mo na ito. Ayun oh. <laughs>